Magandang umaga mga kapwa ko alakdan. Yan yung mga scorpion dyan, kumusta kayo? Martes na at mukhang maganda na ang ating panahon ngayon at nakatawid na ng mahinahon ng mga bagyo. Sa buhay talaga, tayong mga babae yung may pinakamahirap, pinakamasakit na pagdadaan ng mga pagsubok sa buhay. Tulad ng alang sa ating mga babae, na buwan-buwan tayong dinadatnan na regla, nagle-labor at nanganganak ng normal para sa ating mga binhi. Inooperahan para sa mga C S mom na hanggang dalawa lang ang pwedeng maging anak. Biruin mo yun ano, hindi ka nga magle-labor ng ilang araw. Pero yung pros and cons ng C S mom, talaga namang napakahirap. Kasi ito tayo mga working mom, nagtatrabaho ka na, nagdadrive ka pa. Buhay lalaki nung araw. Kasi nga, sanay na tayong lalaki ang nagtatrabaho para sa pamilya. At ang babae naman ang naiiwan sa bahay para magbantay ng mga bata. Gumawa ng gawaing bahay tulad ng pagwawalis, hugas ng plato, maglaba ng mga damit, magligpit oras-oras sa mga laruan ng ating mga anak. Ang pinakamahirap talaga na trabaho ay nasa bahay dahil hindi nauubos ang trabaho sa bahay, di ba? Yung mga nanay dyan nakarelate, di ba? At lalong napakahirap ang iwan yung maliliit na bata sa ibang tao, lalo't hindi pa nakakapagsalita at marunong magsumbong ang mga ito. Ultimo kapag anak pa natin yan, magagawa pa din nila na mananak-, manakit ng bata. Ultimo, lalo na kung wala sa wastong pag-iisip at maigsi yung pasensya, lalo na sa mga bata. Ay, kung tayo nga na magulang ay umiiksi din yung pasensya natin, di ba? Sa ating mga anak, dahil kahit ilang saway na natin, pero paulit-ulit, ulit-ulit pa din sila. Titigil lang yan siguro kung pagod na, saka gutom, lalo na kapag inaantok na sila. Diyan ka lang makakapagpahinga ng saglit na oras. At huwag na huwag nating kalilimutan na magpasalamat sa araw-araw sa Diyos may kapal dahil ginigising niya tayo sa araw-araw. Biruin mo yun, kahit hirap na hirap na tayo sa buhay, pero nakakain pa din tayo ng tatlong beses sa isang araw. Hindi naman tayo bibigyan ng mga pagsubok ng Diyos kung hindi natin kaya. Kaya sa mga nanay dyan, lady rider, working mom like me, laban lang, kaya natin yan. Giginhawa din tayo balang araw.
Oh, yeah, yeah. Oh, you go.